Paano kung ang pinakamabisang paghihiganti ay hindi isang engrandeng pagbabalik, hindi ang pagganti o kahit hustisya? Paano kung ang tunay na paghihiganti ay isang bagay na mas tahimik pero mas mapangwasak? Ang maging ganon ka nakatatag na ni hindi ka na nila makilala. Maging totoo tayo, naranasan mo na yan, nasaktan, pinagtaksilan, pinabagsak, at merong munting tinig sa loob mong bumubulong, plot twist, sunugin ang lahat. Maniwala ka, narinig ko na rin yan. Pero ito ang problema sa paghihiganti gaya ng pagkakaintindi ng karamihan. Isa itong bitag na mukhang kalayaan. Akala mo binabasag mo ang kapangyarihan nila sa iyo, pero ang totoo, ikinakadena mo lang ang sarili mo sa kalokohan nila. At maniwala ka, walang magandang itsura ang may posas. Matagal na tong naintindihan ng mga Stoiko. Si Marcus Aurelius, isang emperador, minsang nagsabi, "Ang pinakamahusay na paghihiganti ay ang hindi maging katulad ng gumawa ng pananakit." Sa madaling salita, huwag kang bumaba sa antas nila. Umangat ka ng sobra-sobra na magka-nosebleed sila sa pag-iisip lang sa'yo. Sa video na ito, ibabahagi ko ang stoikong paraan ng pagbaliktad ng sakit para gawing lakas. Hindi yung uri ng paghihiganting nauubos ka, kundi yung uri na pinalalaya ka at pinagtataka sila kung paano ka naging ganyan katahimik. Pagkatapos nito, magkakaroon ka ng mga kasangkapang puputol sa kapit nila sa iyo at magsusulat ng bagong kwento. Isang kwentong panalo ka kahit hindi mo na kailangan magpakitang gilas. Kaya kung handa ka nang lumipat mula sa sugatan tungo sa walang makakapigil, pindutin mo na ang subscribe, i-on ang bell, at simulan na natin. Kabanata 1. Bakit ang tradisyonal na paghihiganti ay isang bitag? Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang isang pagkakataon na muntik na akong mapasabak sa matinding alitan dahil lang sa parking space. Oo, parking space lang. Nandoon ako, paparada na sa paborito kong coffee shop. Maliit lang, kakaunti lang ang mga pwesto. At habang dahan-dahan na akong pumapasok sa isang slot, biglang sumulpot itong lalaking may dambuhalang truck at walang pasintabi. Diretsyong sumingit sa pwesto. Walang signal, walang kumpas ng kamay, wala man lang pasasalamat. Ako'y kalahating nakapasok na. Tiningnan niya ako diretso, tapos binigyan pa ako ng mapang-asar ng ngiti. Parang nanalo siya sa isang paligsahan.
At aaminin ko, bawat hibla ng katawan ko gusto ng gumanti. Laslasin ang gulong niya. Grabe naman. Harangan ko siya. Nakakatuwa. Gasgasan ang gilid ng truck niya. Hindi ko gagawin pero dumaan sa isip ko ng isang iglap. Pero bigla kong naisip ang isang bagay. Ako, nakatayo roon, sinasayang ang buong umaga ko kakaisip at galit sa lalaking yon habang siya, chill na chill sa loob, umiinom ng latte, wala man lang kamalay-malay na ako'y nasa labas, parang bida sa isang pelikulang paghihiganti. Sino ba talaga ang panalo sa eksenang yon? Hindi ako, sigurado yan. Ako ang naiwan na may kumakabog na dibdib, pawisang palad at sirang araw. Siya'y tuloy lang sa buhay. Ako, nabubuhay sa mundo niya. Iyan ang ginagawa sa atin ng tradisyonal na paghihiganti. Nililinlang tayo nitong isipin na binabawi natin ang kapangyarihan. Pero sa totoo lang, isinusuko natin ito sa kanila na parang ibinibigay pa sa pilak na bandehado. Nagiging ekstra ka sa kwento nila, hindi bida sa sarili mong buhay. Nagre-react ka, hindi ka kumikilos ng kusa. Ang mga Stoiko, mga sinaunang pilosopong nananatiling kalmado kahit gumuho ang mundo sa paligid nila, naintindihan to ng mas malalim. Para sa kanila, ang tunay na pagkatalo ay hindi sa pagkakasala sa iyo, kundi sa pagpapaubaya mong lamunin ka ng sakit. Si Seneca, isang tagapayo ng mga emperador na nabuhay sa ilalim ng mapanganib na si Nero, ay nagsabi ng isang malalim na katotohanan. Walang sino mang makapipinsala sa iyo nang wala kang pahintulot. Sa unang dinig, parang inosente, di ba? Parang, oo nga naman, Seneca, sabihin mo yan sa taong naggasgas ng kotse ko. Pero bigyan mo ng ilang sandali at maiintindihan mong hindi pisikal na pinsala ang tinutukoy niya. Emotional to, mental, yung sakit na nananatili kahit matagal nang tapos ang pangyayari. Sa sandaling hayaan mong kontrolin ng ibang tao ang nararamdaman mo, ibinibigay mo sa kanila ang susi ng kapayapaan mo. At spoiler alert, hindi nila ibabalik yon. Kasi kapag nasaktan tayo, ang unang instinct ay hustisya. Pero kadalasan, ang ibig nating sabihin sa hustisya ay medyo maanghang. Gusto nating maramdaman nila ang sakit na nadama natin.
Gusto nating magdusa sila tulad ng pagdurusa natin. Naiintindihan ko yan. Primal yan. Sinampal mo ako, sasampalin din kita. Nakaprograma na yan sa ating pagkatao mula pa noong panahon ng apoy at mga sibat. Pero ang problema, pinatatagal lang nito ang labanan. Walang nananalo. Paikot-ikot lang ang suntukan. Hanggang sa dumating sa puntong hindi mo na alam kung sino ang unang umatake. Pero siguradong pagod ka na. Tingnan natin ng kaunti ang psikolohiya. Kapag may nanakit sa'yo, umaapoy ang amygdala mo. Yan ang bahagi ng utak na responsable sa fight or flight. Parang sirena ng emergency, handa ka nang sumugod. Bumibilis ang tibok ng puso, bumubuhos ang adrenaline, at nawawala ang lohika. Nagiging reactive ka. Ang iniisip mo lang, paano ko siya mapaparusahan? Pero ang problema, wala sa interes mo ang amygdala. Parang barkadang palaging nagsusulsol na mag-text ng galit sa disoras ng gabi. Impulsive. At kapag siya ang pinairal mo, masisira mo ang mga tulay, makakagawa ng masamang desisyon, at higit sa lahat, mananatiling emosyonal kang konektado sa taong nanakit sa'yo. May ibang landas ang Stoicism, hindi madali, pero makapangyarihan. Itinuturo nito ang pag-atras, paghinga, at pagtatanong. Sino ang gusto kong maging sa sandaling ito? Yung taong pasa ng galit na parang backpack ng bato? O yung taong ngumiti, nagpatuloy, at mas naging malaya? Si Marcus Aurelius, ang emperador na pilosopo, ay nagsabi, "Ang pinakamainam na paghihiganti ay ang hindi maging katulad ng gumawa ng pananakit." Isipin mo yan. Kung may nagsinungaling sa'yo, ang pinakamabisang ganti ay ang maging matapat. Kung may tumapak sa dangal mo, hindi mo kailangang bumaba. Mamuhay ka sa paraang kusa silang mapapatingin sa'yo. Hindi lang ito karunungang stoiko. Ito'y ginto sa psikolohiya. Kapag tumanggi kang bumaba sa antas nila, hindi mo lang pinipiling maging mabuti. Pinipili mong ikaw ang may control. Hindi ka basta nagre-react, ikaw ang pumipili. At sa pagpili, nandoon ang tunay mong lakas. Bigyan kita ng isa pang halimbawa. Isang kaibigan ko, tawagin nating Lisa, ang dumaan sa matinding diborsyo. Nagpakalat ng chismis ang ex niya. Siniraan siya sa mga kaibigan, pati sa social media.
Una, gusto ni Lisa gumanti. Gumawa siya ng drafts ng email, text, mga mahabang monologo. Pero huminto siya. Tinanong niya ang sarili, "Ano nang mangyayari kung patulan ko to?" Sagot, mas maraming drama, mas maraming sakit, mas maraming enerhiya ang masasayang. Kaya gumawa siya ng radikal na hakbang. Binlock niya ang ex niya sa lahat. Hindi siya sumagot sa kahit anong sinabi nito. Namuhay siyang parang wala na siya sa eksena. Isang taon makalipas, panalo siya. Bagong trabaho, bagong relasyon, kapayapaan. Samantalang ang ex niya, paulit-ulit pa rin sa parehong istorya na halos wala nang nakikinig. Hindi nanalo si Lisa sa laban. Nanalo siya sa paglayo. At yan ang sekreto. Ang tradisyonal na paghihiganti, iniisip mong tanging paraan ng panalo ay ang lumaban. Pero itinuturo ng Stoicism, huwag kang sumali sa laro. Ngayon, hindi ko sinasabing dapat kang maging basahan. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagpapalampas sa lahat. Ito ay tungkol sa tamang paglalagyan ng enerhiya. Minsan, ang pagtatakda ng matibay na hangganan ang tamang hakbang. Minsan, ang paglayo ang pinakamatatag na gawin. Pero ang hindi mo dapat hayaan, ang galit ang magdesisyon para sa'yo. Huwag mong hayaang ang kilos ng iba ang magsulat ng kwento mo. Kaya sa susunod na may gumawa sa'yo ng mali, mapatrapik man yan o pagkakanulo, huminto ka, huminga. Tinanong mo ang sarili mo, sulit ba ito sa kapayapaan ko? At tandaan mo ito. Ang pinakadakilang paghihiganti ay hindi ganti, hindi galit, hindi rin hustisya. Ang pinakadakilang paghihiganti ay ang mabuhay ng mahusay, buo at ganap na malaya mula sa impluensya nila na hindi na sila mahalaga. Hindi mo kailangang sunugin ang bahay nila. Kailangan mo lang buuin ang sarili mong tahanan ng sobrang liwanag na mapansin nila ito kahit sa malayo. At kung iniisip mo, yung lalaking sumingit sa parking ko, binitawan ko na. Bumalik ako sa kotse, nagpunta sa ibang kafe, nakahanap ng mas magandang pwesto, nakainom ng mas masarap na kape, at alam mo, hindi ko na siya muling naisip hanggang ngayon. Pero sa pagkakataong ito, nakangiti ako. Kung nakakonect ka sa narinig mo, i-like mo ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe. Dahil tuwing may bago akong natutuklasang pananaw sa buhay, gusto kong ikaw ang unang makaalam. Kabanata 2. Ang Stoic na formula para sa tunay na paghihiganti.
Minsan nakatrabaho ko ang isang lalaking ang pangalan ay Kevin. At kung ang utak mo'y biglang bumuo ng larawan ng isang kumpiyansang-kumpiyansa, medyo mayabang na katrabaho na laging may pasaring tuwing may meeting, well, congratulations, kilala mo na si Kevin. Siya yung tipo ng tao na aksidenteng nakakalimot i-CC ka sa mga importanteng email, tapos magtataka kung bakit wala kang alam sa nangyayari. Siya rin yung hirit ng hirit ng mga harmless na biro tungkol sa sipag mo sa harap pa ng boss. Classic Kevin. Aaminin ko, noong una gusto ko siyang gantihan. Talagang inisip ko kung paano. Pinangarap kong mahuli siyang magkamali sa isang malaking presentasyon at itama siya sa harap ng lahat. Ang linis ng banat ko na mapapahanga ang buong silid. O kaya na may magpadala ng mahabang, matatalim na email na magiging alamat sa opisina. Pero pagkatapos, napatigil ako at napaisip, ano bang ginagawa ko? Bakit ako nagsasayang ng oras sa pagplano ng paghihiganti sa isang taong malamang hindi man lang ako naiisip habang umiinom siya ng kape sa umaga? Doon nagsindi ang ilaw ng stoicismo. Napagtanto kong pinatira ko siya sa utak ko ng libre. Kaya ang ginawa ko, ang ginawa ng mga Stoic, huminga ako, umatras ng kaunti, at pinag-aralan kung paano ko kokontrolin ang sarili kong tugon. Ang unang hakbang na natutunan ko ay ang pagmaster ng emosyon. Ito ang pundasyon ng Stoic na paghihiganti o marahil ng buhay mismo. Sabi ni Marcus Aurelius, na by the way, namuno ng isang buong imperyo, pero nagawa pa ring magsulat sa journal, "May kapangyarihan ka sa sarili mong isipan, hindi sa mga panlabas na pangyayari. Kapag napagtanto mo yan, matatagpuan mo ang tunay na lakas." Tumama sa akin yun ng mas malakas kaysa sa mga mabait na puna ni Kevin. Dahil totoo eh, yung inis ko, yung naglalagablab kong galit, lahat yon kontrolado ko. Pero ang kilos ni Kevin, hindi. Diyan karamihan sa atin nadadapa. Akala natin kung maitutuwid lang natin sila, gagaan ang pakiramdam natin. Pero ang paghihiganti, lalo na yung pinag-iisipan nating lahat, ay reaksyon lang. Ibinibigay mo sa kanila ang manibela at hinahayaang idiretso ka sa emosyonal na bangin.
Sa psychology, tawag diyan emotional hijacking. Yung isang pindot lang nila sa emosyon mo, ibang tao ka na, galit na galit, nanginginig ang palad, may nasasabi kang pinagsisisihan, may nagagawa kang hindi na maibabalik, at pagkatapos, mas maliit pa ang pakiramdam mo kaysa dati. Hindi yan paghihiganti. Yan ay pagsabotahe sa sarili. Okay, aaminin ko na. Ang kapatawaran ay hindi kasing exciting ng paghihiganting ini-imagine natin, pero maaaring ito ang pinakamakapangyarihang hakbang na meron ka. Ang kapatawaran ay hindi tungkol sa pagkanta ng kumbaya at pagyayakap sa taong nanakit sa'yo. Hindi ito tungkol sa pagpapanggap na wala namang nangyari o pagbibigay sa kanila ng libreng tiket pabalik sa buhay mo. Ang kapatawaran, ayon sa pananaw ng mga Stoic, ay tungkol sa iyo. Ito'y tungkol sa pag-alis ng bigat sa sarili mong balikat, yung mabigat na backpack na puno ng galit, sama ng loob, at paulit-ulit na pag-iisip sa ginawa nila sa'yo. At ang paglalagay nito sa lupa, tuluyan na. Sinabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamabuting paraan para maghiganti ay ang hindi maging katulad ng kaaway mo. At ang palagiang pagdadala ng pait, ang pagbuo ng plano ng paghihiganti sa isip mo, yan ay pagiging katulad nila. Ibig sabihin, binibigyan mo pa rin sila ng espasyo sa isip mo, libre pa. At maniwala ka, hindi sila nagbabayad ng kuryente at tubig. Hindi mahilig sa sama ng loob ang mga Stoic. Para sa kanila, ang mga ito ay mga tanikala na tayo mismo ang naglalagay sa ating leeg. Itinuro ni Epictetus na ang mga bagay na wala sa ating kontrol, ang mga sinasabi, ginagawa o iniisip ng iba, ay hindi dapat nakakagambala sa ating kapayapaan. Pero kung paulit-ulit nating iniisip ang ginawa nila, kung hinahayaan nating kainin tayo nito mula sa loob, ibinibigay natin sa kanila ang kapangyarihang hindi na nila karapat-dapat. Kaya ang kapatawaran, hindi para sa kanila, para sa'yo yan. Parang pagbubukas ng pintuan ng kulungan at pag-alam na ang nakakulong pala ay ikaw mismo. Hindi kailangan ng taong nanakit sa'yo na malaman na pinatawad mo sila. Sa totoo lang, hindi nga nila kailangang karapat-dapat. Pero ikaw, karapat-dapat kang magkaroon ng kapayapaan. Karapat-dapat kang maging malaya. At heto ang twist, ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang paglimot. Hindi mo sila kailangang imbitahan muli sa salu-salo. May guest list ang kapayapaan mo. At hindi lahat ay karapat-dapat magkaroon ng upuan sa mesa.
Pwede mong matutunan ang aral nang hindi kailangang manatili sa sakit. Pwede mong ipaglaban ang mga hangganan mo nang hindi pinatitigas ang puso mo. Ang sabi ng mga Stoic, huwag mong ipaliwanag ang iyong pilosopiya. Isabuhay mo ito, at yan ang tunay na kapatawaran. Isang tahimik na desisyon mula sa loob na itigil na ang pagdadala ng lason sa dugo mo sa pag-asang makakapanakit ito ng iba. Isa itong pagpili sa sarili mong kalayaan kaysa sa parusa para sa kanila. Kaya oo, magpatawad ka, palayain mo ang sarili mo sa pasaning yan. Pero tandaan, ang pagpapatawad ay hindi automatikong pagbubukas ng pinto para sa part 2. Magpatawad, matuto, at magpatuloy ng mas magaan, mas matalino, at mas malaya. Kaya kung nakaupo ka ngayon, buhat-buhat ang sama ng loob, at nag-iisip kung paano makakaganti sa taong nanakit sa'yo, huminga ka. Tanungin mo ang sarili mo, ano bang mas makakabuti sa akin? Ang gugulin ang lakas ko para patunayan ang punto sa isang taong baka ni hindi na nagmamalasakit o gamitin ang enerhiyang yon para buuin ang isang buhay na sobrang tibay, sobrang ganda, na hindi na sila relevant? Malinaw ang sagot at matagal na itong malinaw. Naunawaan na ito ng mga Stoic noon pa man. Pero hindi mo kailangang maging emperador o pilosopo para maisabuhay ito. Kailangan mo lang piliin ang sarili mo kaysa sa galit mo, ang kinabukasan mo kaysa sa pride mo, ang kapayapaan mo kaysa sa pangangailangang manalo. At alam mo kung ano? Iyan ang pinakamatinding paghihiganti sa lahat. Kaya heto na, ang huling Stoic na katotohanan tungkol sa paghihiganti. Ang pinakamabuting paghihiganti ay hindi galit. Hindi ito ang perpektong comeback o ang paulit-ulit na pag-ensayo ng mga linya sa banyo. Ito ay ang araw-araw na pagpapatunay na wala, hindi sila, hindi ang pagtataksil nila, hindi ang kababawan nila, ang may kapangyarihang buwagin ka. Sa oras na itigil mo ang paghabol sa paghihiganti at simulan mong habulin ang sarili mong kadakilaan, doon ka talaga panalo. At heto pa ang matindi, makikita nila yon. Oo, makikita nila na umaangat ka, namumuhay ng maayos, mas masaya, mas mahimbing ang tulog, habang sila ay patuloy pa ring nilalaro ang mga larong matagal mo nang tinalikuran. Iyan ang tunay mong mic drop. Kaya gusto kong itanong sa'yo, Ano ang isang bagay na babaguhin mo simula ngayon? Ano ang unang hakbang mo sa bagong kabanatang ito kung saan ikaw ang may hawak ng lahat ng kapangyarihan? I-type mo sa comments, binabasa ko ang bawat isa. At kung tumama ito sa puso mo, kung naramdaman mo yung munting alab na nagsasabing, "Oh, tapos na akong hayaan silang sakupin ang buhay ko, oras na." Pindutin mo ang subscribe button, sama ka sa amin, binubuo natin ang isang mas matatag na komunidad dito. Komunidad ng mga taong bumabangon, namumuhay ng buo, at tumatangging maikulong ng mga nangyari sa kanila. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasa paghihiganti, nasa tugon ito. At